Magandang araw po mga kababayan. Titingnan po natin kung ano ang laman ng parcel na ito. Kung tama ba ito para sa aming tablet. Ayan. Anak, buksan mo na. Daba. Yan. Tingnan natin. Baka si mali eh. Tapos ilalagay na rin natin dito. Yan. Tablet ng aking anak. Hindi naman to kamahalan. Yung sakto lang, may magamit lang bata para hindi masakit sa mata kapag laging cellphone. At least kahit papano, malaki-laki ang screen yan. Sige, punitin mo na. Ay, ang nguso si bibi ni Papa. Ang galing, mabilis na dumating to. Mabilis. Yan. Tingnan natin. Ay, wow. Uy, nagsali din ang batuta ko. Ang bunso ko, nagsali din. Yan. Nagsali din siya. Tingnan natin kung tama. <laughs> Ang nag-order nito, ang mama niya. Ang mama. Ay, ba daw? Isisirain na. Isisirain na yan. Yan, tingnan natin. Help. Help natin. Ayun. Wow. Parang maganda.
Gusto ilagay ng stretch and rubber band.
Yeah. Magulo din.
Ano yan?
Yan, yan.
Ano yada?
Ayun, oh, yun, oh, yun. Ah.
Ano yada?
Formal ko mo yan. Uy, mukhang ayos ah.
Ano yada?
Opo, yung ano ng tab natin. Maganda naman po mga kababayan. Tingnan natin. Stop. Oh, sige, sige. Ay, wow! Ang galing! Opo, kasi yan. Kasi yan, nasusukat yan eh. Ang ganda. Yan. Tingnan natin. Ayun! Tingnan natin ang button niya. Tama, ito nga. Ito nga yun. Yan. Tapos, yan pa. Ito, button. Tapos ito, may slot. Tapos, ito, may slot. Ay, ang galing! Okay, mga kababayan, tama ang in-order. Ayan, oh. Para sa Huawei. Huawei. Huawei Tab. Okay, thank you for watching. Okay. Ang galing ah. Tingnan pa natin.
Naka-video pa.
Tapos, kanya lang ano, pero gustong gusto ko.
Mama, hindi ka makafind ng ano?